Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi po. So meron tayong pag-uusapan. Ito ay video ni eighty-eight. Ito na yung uh, katuloy nung ano. Di ba? Matagal ko na rin hindi nako-content ito si eighty-eight. Si eighty-eight ngayon ay, nung nag-start ako, fifty thousand lang ang subscribers nito eh. Then ngayon, ang subscribers ni GhostHunter eighty-eight ay one hundred forty-one K na. Ito yung subscribers niya, oh. Pero kung makikita mo dito, min, di ba, sa one hundred forty-one thousand na subscribers niya, yung views niya, oh, one point seven K, two point five K. Di ba? Hindi na nalalayo sa views ko eh. <laughs> Di ba? Just imagine ten days ago, out of one hundred forty-one thousand ang nanonood lang sa'yo, uh, maximum of five thousand. Nasaan na yung one hundred forty thousand mo na, na subscribers? Wala naman eh. Nananawa na rin kay eighty-eight yung, yung mga ano, na, na, ano to? Duwende, galit sa microchip daw. Anong pinagsasabi nito ni eighty-eight? Ginagago naman ni eighty-eight yung mga nanonood sa kanya eh. Ito yung napansin ko kagabi. Panoorin nga natin tong katarantaduhan mo dito, eighty-eight. Gagong-gago talaga ako dito sa video mo na to.
Op, op, op. Isiskip mo ba ang milk?
Wait lang ha, lilipat tayo sa ano, lilipat tayo sa uh, sa isang video. Dito tayo lilipat sa sa Brave para reakan yung yung video.
Ay, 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 ano yan?
To. So makikita nyo dito mga men, ano, ah, uh, ito, last last year, nire-reakan ko na to si eighty-eight, same formula pa rin ang ginagamit nila. No wonder na hindi na sila pinapa, dahil nananawa na yung mga tao sa kanila. Same formula pa rin ang video nila. Paano ko nasabing fe- same formula? Kasi laging ten minute na naman yung video niya eh. Palagi yan, magvi-video yan ng ten minutes, i-upload niya na lang yung ten minute video niya. Yun na yun. Diba? Doon sa ten minutes na yun, palaging may nangyayari. Tingnan nyo yung average na, na ano, yung average Na length nung video ni eighty-eight. Ayan o, ten minutes, eight minutes, eight minutes, seven minutes, ten minutes. Basta average ng video niya, puro ten minutes, twelve minutes. Bibihira siyang makakross ng fifteen minute mark eh. Pero average ng video, puro ten minutes lang talaga lahat. At yung ten minutes na yun, walang cut yun, men. Dire-diretso. Di ba kayo nagdududa doon? Doon sa ten minutes na yun, ang dami nang nangyayari. Ang dami ng kababalaghan. Tapos ito, men, oh. Di ba? Putang ina naman.
Ay, ay,
Paano naging kapre to?
ano yan? Iba pa yung cellphone? Ayo, ano?
Ibaba daw yung cellphone. <laughs> Di mo? Paano naging kapre yan? Ginagago naman tayo ng eighty-eight.
Hala. Oh, bro. Napakalaking tao, guys. Ano kaya yan? Iba, sabaw na ito, bro.
Tamo, saka lang nila pupuntahan pagka lumampas na.
Samahan niyo po kami ni
Eh, punyeta ka! Tangina mo, nakakabwisit yung itsura mo!
samahan niyo po kaibigang Ramil.
Manluloko!
Puntahan po natin yung
Hindi ka na nagbago ng style mo! Manluloko ka pa rin hanggang ngayon!
uh, pumapara po doon sa kalsada na meron
Dami mo nilolokong tao! Langya ka? Scammer? Scammer ng gamot to eh! Pero may, may gamot ng diabetes, ginagago yung mga nanonood.
parang
Pagmumukha nito, hindi pwedeng pagkatiwalaan eh.
pari. Kaya ngayon guys, samahan niyo po ang aming ano lang guys, no, uh, mag-video na lang tayo dito.
Tignan mo ha, halata mong planted ito. Yung, yung ginagawa ng manloloko na to, halata mong planted. Alam mo kung bakit? Mga kababayan ko. Out of nowhere, bigla ka magvi-video. Hindi ba ano yon? Hindi ba funny yon? Out of nowhere, bigla kang magvi-video. Wala lang ano. Ano, anong purpose nyo? Bakit kayo magvi-video?
Lang guys, no, uh, mag-video na lang tayo dito.
O, bakit ka magvi-video dyan? Naipaliwanag mo ba kung ba't ka magvi-video? Out of nowhere, bigla ka magvi-video?
Tara bro.
At bigla kayong aandar na naka-video ka? Para saan? Okay lang sana halimbawa ganito, men eh. Alam mo, ang ginawa mo na lang sana, Ah, may dahilan kang una. Halimbawa, nandito kami guys, bibidyo, maghahanap kami ng gagamba. Halimbawa, ganun ano, may main, may main purpose ka kung bakit ka nagvi-video. Tapos bigla makakakita kayo na nakaputi. Ibig sabihin, accidental nyo nakuha yun eh. Kasi ang paranormal kasi, hindi nyo naman kasi pwedeng sadyain yan na makuhanan nyo yan. Eh dito kasi halatang-halatang may setup kayo. Biro mo nag-video ka out of nowhere, tapos bigla may makikita ka within ten minutes. Pasok do sa average ng time nyo na nagva-vlog kayo.
Malayo pa rito. Dahan-dahan tayo bro.
Tamo, bigla na lang may nakita. Biro mo, saktong-sakto, nung pag-alis nila, bigla sila may nakita.
Ano yan?
Ay, nako, eighty-eight.
Iba pa yung cellphone? Ayo ano?
Ibaba daw yung cellphone. <laughs> Ano ibababa? Tinan mo, titingnan, titingnan lang nila. Oh.
Napakalaking tao guys.
Paano, paano mo nasabing tao yan? Triangle? May tao bang triangle? Kung ako unang titingnan ko niya, nakatalukbong ng kumot yan. Eh, paano naging kapre yung nakatalukbong ng kumot? Ginagago mo naman kami. Punyeta ka, ang hilig-hilig mo manggago ng tao. Magtatatlong taong ka na nang gagago ng tao eh.
Ano kaya yan? Diba, sabaw na ito bro.
Oh, bigla nilang hahabulin nung ano, nung umano na, nung tumago na. Saktong-sakto ano, kung kailan sila nag-on ng video, bigla nila nakita yon. Saktong-sakto. Out of nowhere, nag-video sila nang wala naman silang gagawin. Bigla nakita nila yan. Tapos maniniwala kayo? Napakagago nyo naman. Tama, may motor. Mas, mas gugustuhin niya pang tumakbo.
Isa bro. Isa, isa, isa. Isa.
O, ba, ba't tumigil kayo? Nakapunta na ba kayo doon? Hindi nyo pa napupuntahan eh. O bakit tumitingin ka sa kaliwa? Nasa kanan pumunta yung kapre na tinutukoy nyo. Yung kapre na white lady. Dito pa lang halatang halata ng peke ito eh. Peke! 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 Munyeta! Katarantaduhan! Sa kanan, nagpa-flashlight sa kaliwa! Payag kayo yun? Ginagago kayo nito? Ano kinalaman sa kaliwa? Ba't nagpa-flashlight ka sa kaliwa?
Tingnan bro. Tara bro. Patay mo yung ano. Diyan mo lang. Ilalagay mo doon sa gilid. Delikado tayo dito bro.
Wala. Kasi hindi pa nakakatakbo yung ano nila eh, yung, yung white lady nila doon na kapre eh. Hindi, hintayin muna natin. Hihinga-hinga muna tayo dito. Huwag muna nating imbestigahan.
Patay. Guys,
Ano? Puntahan mo na! Putang ina naman eh!
nagpakita kagad dito guys sa area ito. Dito po natin nakikita po yung
Tama ng daldal! Sige na!
yung tao yung nakita ko.
Pinaparaos mo lang yung ten minutes mo eh!
Ito ngayon.
Tama ba? Ba't, ba't tumitingin ka sa kaliwa? Hindi naman dyan pumunta! Putang ina talaga! Hindi naman dyan pumunta yung kapre. Nandito sa kanan pumunta, di ba? Kapre po kasi ang tawag nila doon. Dito sa caption na nakalagay dito, oh. Uh, GhostHunter eighty-eight, inabangan ng kapre <laughs> sa kalsada. Ramil mawawala dito.
Ito ngayon.
Ay, nako, Diyos ko.
Dito po natin nakita yung isang kaluluwa. Yung nakita natin hindi po yung kaluluwa kasi napakalaking tao.
May, may kaluluwa na.
Yung kapre.
Di ba? May halo ng kaluluwa.
Meron palang kapre dito sa kalsada.
Paano naging kapre yun? <laughs> Wala, hindi niya iniimbestigahan. Hindi niya iniimbestigahan doon hanggang sa matapos to, daldal lang ng daldal si eighty-eight. Nung, nung talagang hindi na makikita, biglang pupuntahan na nila.
Dito siya tumakbo guys.
Oh, alam mo naman pala dyan eh, bakit nagpa-flashlight ka sa kaliwa? Alam mo naman pala dyan tumakbo eh. Ginagago mo kami! Kami mga nanonood, ginagago mo! Nyeta.
Napakalaking tao. Hindi po ito kaluluwa guys. Kakaiba yung kaluluwa kasi po. Hindi naman po maputi yung suot.
Ano hindi maputi? Tingnan na nga natin. four oh eight to. Hindi daw maputi yung suot. Ay, Diyos ko, eighty-eight. Anong hindi maputi ang suot? Anong kulay niyan? Anong kulay niyan? Anong kulay niya kung hindi yan ano, kung hindi maputi ang suot niyan? Isusum natin ha. Anong kulay nito? Anong kulay nito ha, mga kababayan ko? Kung hindi daw kasi maputi ang suot eh. Anong kulay niyan? Kulay itim ba yan? Kulay green ba yan? Kulay dilaw ba yan? Pambihira naman talaga to si eighty-eight. Ginagawang bobo yung mga nanonood. Diyos ko, eighty-eight. eighty-eight.
Guys, kakaiba yung kaluluwa kasi po. Hindi naman po maputi yung suot.
May mga aso doon sa baba. Nakita, kaya pala wala na dito. Baka nandun na po.
Wala. Dal, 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 dal. Dal, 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 dal.
Ang kalaking tao.
Ano na na?
Kita mo? First time ko makakita ng ganyang kalaking tao.
First time niya daw makakita nun. Eh, ilang beses ka ng, ano ah, may kinalaban na kapre dyan sa inyo ah. Ilang beses ka na may kina... Sari-sari nga nakakalaban mo dyan, men eh. May agta ka pang nakalaban, di ba? Agta kapre yon? O ano pa ba nakalaban mo dyan? May tikbalang ka pa nakalaban dyan eh. Tapos first time mo? Napakasinungaling mo talaga. May kataw ka pa nga na na-encounter dyan eh. Lahat nga ng kababalaghan nandiyan na sa inyo eh. Tapos first time mo? Nyeta talaga to si eighty-eight, napakasinungaling.
Meron palang kapre dito sa kalsadang ito. Akala ko
Paano, wait lang ha, first time mong nakakita ng ganon, paano mo na-assume na kapre agad yon? Eh first time mo lang makita. Ibig sabihin, may reference ka na sa kapre before. Di ba? So itong gagawin mo dito, halfway ka na dito eh. Ang gagawin niya na lang dito, shut up!
kaluluwa lang po yung mapapakita
Ang gagawin niya na lang dito, mag, ano, mag-ubos ng oras.
sa atin dito.
Di ba? Mag-uubos na lang na mag-uubos ng oras niya si eighty-eight. Hanggang sa drama, mawawala na naman si Ramil.
Dito nag-aabang.
Pag nawala si Ramil dyan, hahanapin na naman nila yan. Bagong, bagong telenovela na naman nila eighty-eight. Lagi na lang may nangyayari dyan kay Ramil na yan eh. Hindi ba nakakahalata yung mga bobong ano mo? Bobong followers mo? Mga bobo? Bobo? Di ba? Ginagawa mong bobo yung mga taong nanonood sa'yo? Bihira ka talaga.
Pre. Kasi yung kapre guys, agta din po yung
Oh, di ba? Alam mo pala yung kapre agta, eh, naka-encounter ka na ng agta before eh. Tapos sabi mo, first time mo! Napakasinungaling mo talaga!
ano namin dito, pangalan po yan.
May agta content ka na dati. Si Hulk nga yung thumbnail mo dun eh. Kilala niyo yung si Hulk? Yung sa, ano, sa Avengers. Yun ang thumbnail ni eighty-eight dati dun eh. Ginagago talaga tayo nito ni eighty-eight. Diyos ko.
Hala!
O yan na naman. <laughs> Biglang, no! Biglang gumanon siya, oo. Oh, oh. Di ba? Tinatarantado talaga tayo nito eh.
Saan mo tinago si Ramel?
O, tama mo. Inuunti, inuunti-unti ni eighty-eight, nakatutok sa sahig.
Nakapre. Kasi yung kapre guys, agta din po yung <clears throat> ano namin dito.
Nakatutok sa sahig. Oh. Biglang ano, tutok mo agad. La, yeah, di ba? O, anong gagawin natin?
Saan mo tinago si Ramel?
Oh, papasok doon. Ah, ba't hindi, hindi niya pa susundan yon?
Demonyo ka! Saan mo ka?
Oo, nilampasan mo! Nilampasan mo! Hindi dyan, hindi dyan pumunta yung kapre, ginagago mo kami. Nilampasan niya eh. Mamarkahan ko ha. Oh.
Hala!
Oh, andito ha. Dito banda rito, markahan natin yan mga men. Di ba nilampasan niya eh. Banda dyan pumunta dito. Hmm.
Saan mo tinago si Ramel?
Banda dito sa may puno na saging na to.
Demonyo ka! Santo Lukam!
Guguluhin ni eighty-eight, di ba? Banda rito na yan, ano? Banda rito na dapat yan. Eh, yung puno ng saging eh. Pero ang gagawin ni eighty-eight, lalampasan niya na sobrang lampas! Ginagago tayo nito! Manluloko ka talaga! Sobrang manluloko ka! Nilampasan mo na sobra para hindi makita. Manluloko talaga to si eighty-eight na to. Grabe manluloko. <laughs> Tignan niyo mga kababayan ko.
Po guys, agta din po yung <coughs> ano namin dito, pangalan po yan.
Shut up!
Hala!
O, di ba? Nakikita nyo, nandito, ano? Tapos ito yung puno ng saging.
Saan mo tinago si Ramel?
Oh. Dito sa may bandan to dapat. Ang gagawin ni di, banda dito dyan, banda dyan, dito, dito, dito.
Demonyo ka! Santo Lukam!
Dito, ang gagawin ni eighty-eight, lalampasan niya na sobra, di ba? Tinatarantado talaga yung mga viewers eh. Halatang halatang manloko talaga tong taon to eh. Sanay na sanay manloko ang pucha. Wala, gugulo-guluhin na ni eighty-eight yung ano, just imagine ano, one hundred forty-one thousand subscribers na to. Nakapundar na ng ano ng ng sasakyan, 'di ba? Nakapundar na ng lupa. Pero yung camera niya hindi niya ma-upgrade upgrade. Kasi mas madaling mang-uto pag ganyang kalabo ang camera. Hindi man lang hindi man lang bigyan ng magandang produkto yung mga nanonood sa kanya. Kasi sanay siya na yung mga tanga-tangang follower niya nilalamon yung mga ganitong uri ng video. Hindi na nag-improve.
Bro Ramel? Bro? Ramel?
Wala, um, ano na, eight minutes na tayo.
Ito po.
Matatapos na yung ano.
Bakit po nangyari ito sa amin guys?
Uh, nagdadrama na si eighty-eight. Nagdadrama na. Oh, nawala na. May teleserye na namang aabangan yung mga bobo. Yung mga bobong follower na eighty-eight, may bobo na naman mag-aabang. Hanggang sa kakausapin na naman si Linyo. Linyo, ba't nawala si Ramil?
Dapat makaalis po ako ngayon dito guys. Baka
Umalis ka na! Ba't, ba't kwento ka ba ng kwento? Alam mo naman pala dapat makaalis ka na eh. Daldal ka man ng daldal.
Biruin mo, laging nakukuha yung Ramil na yan, pero siya na may daladalang camera, hindi siya yung nakukuha. <laughs> Bihira. Dapat pala makaalis ka na. Ano ginagawa mo dyan? Umalis ka na. Hindi pa siya makaalis dyan kasi nine minutes pa lang yung video niya. Tama, pag naka ten minutes yan, biglang magpapaalam yan. Kasi ano, ano ba rationale? Bakit kailangan mapaabot ng ten minutes ang video? Kasi pag ten minutes ang video mo, pwede mo kasing lagyan ng ads yun sa gitna. Diba? Although na eight minutes pwede na, pero ang pinaka, pinaka average length dapat ng YouTube video para magkaroon ng ads sa gitna ay yung ano, uh, ten minutes.
Napakalaking tao. Yung nasa kalsada. Paano na yung motor ni Bro Ramil? Sana nandun yung yabi guys. Pupunta ko guys. Dapat makalis ako dito. Makapagsum.
Oo na! Daldal ka ba? Para ka radyo eh! Alam mo yung mga drama sa radyo? Kailangan makalis ako dito. Guys, guys, kailangan makalis. Ginagago yung tao. Nakakabwisit.
Dali lang kami guys.
Uh, sige na.
Nawala.
O malapit na. Magta ten minutes na yung video mo. Magta ten minutes na.
Bakit po siya?
O ano, o malapit na. Konting drama pa. Makaka ten minutes na tayo ng video.
Ah, sa kanya may yabi guys. Paano ako makauwi dito? Wala pala ang susi guys.
Wala pala susi, guys.
Dala ni Ramil.
Hindi, makakauwi ka niya na i-upload mo nga yung video eh. O yan. Okay. O, ten minutes na. Magpaalam na tayo. ten minutes na yung video. Tama na yung drama. Tingnan mo na yung camera mo. Naka ten minutes ka na. Ay, hindi pala. Hindi pala, hindi pa pala ten minutes yan. Kasi in real time kasi, may preview pa siya dito kasi eh. Diba? Tsaka may intro pa siya eh. So, hindi pa ten minutes yan. Pero malapit na siya matapos dyan. Naka-cross na tayo doon sa target eh. O, magpaalam na tayo.
Guys, tinutulungan ko guys.
Uh, uh, talaga nagdrama pa yung mukha!
Kasi po yung
Talaga pinapakita pa yung mukha niya na nagdadrama! Diba?
susi na
Ayaw namin ang mukha mo! Diba? Hindi ka ba ba nakontento na ginago mo kami at kailangan ipakita mo pa yung mukha mo? Hindi ka na naawa sa amin?
wala po dito.
Uh, uh, drama! Galing na drama ng eighty-eight. Oh. Magpaalam ka na!
Bro Ramil,
Magpaalam ka na! Time ka na, oh! Hindi ka ba magpapaalam? Guys, magpapaalam na po ako.
maawa.
Diba? Next episode na yan.
Huwag kang magpa...
Tipirin mo yung content mo!
Paano ako makauwi ngayon?
Para, para may panggagago ka pang gagawin sa mga subscribers mo. Tipirin mo yan. Huwag ka muna magdrama. O yan, magpaalam ka na.
Tayo uwi guys.
Time ka na eh.
Hanggat
O, hanggang dito na lang tayo, guys. O.
harapan ko, dapat matulungan ko siya. Kukuha ako ng asin.
Ang drama mo.
Baka mayroong tindahan po sa unahan.
O sige, sige. Paalam na tayo.
Iwan ko yung ang motor.
O, di ba? Nagpaalam na kasi nga, ano, natapos na ten minutes na nga yung video. <laughs> Di ba? Yung panggagago ni eighty-eight, sagad-sagad sa buto. Tignan nga natin yung mga uto-uto na naniwala dito sa video na to. Paano kay ginago? O M G, Sir eighty-eight, nasa gitna ng kalsada ang kaluluwa, mag-ingat kayo. Diyos me, naway makabalik agad si Ramil. Diba? Ang daming bobo. Ano ba yan? Nawala na naman si Ramil. Eh, yun nga eh. Diba? Nakakahalata na yung mga, ano eh. Ano pa ba yan? Ano ba yan? Sabi ganon. Hingi yung tulong kay Linyo. <laughs> Ay, nako. Parati kayo magdala ng asin sa bulsa nyo. Daming mga, ano, maraming mga uto-uto talaga tayo mga kababayan. Tapos sasabihin nyo, para lang kami nanonood ng pelikula, para lang kami nanonood ng pelikula. Ulol!